Sometime 2024, Usec Olaivar personally called me for a meeting to discuss about unprogrammed appropriations supposedly for the office of the Executive Secretary.
Ito ang isa sa mga isiniwalat ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo sa isinagawang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaninang umaga. Hinggil ito sa umano'y 15% commitment na inihirit daw sa kanya noong 2024 ni DepEd Undersecretary Trygve Olaivar. Sa salaysay ni Bernardo, sinabi nitong nakipag-meeting sa kanya si Olaivar para i-discuss ang unprogrammed appropriations para sa Office of the Executive Secretary. Sa naturang pagpupulong, hiningi raw ni Olaivar ang listahan ng mga proyekto at kalaunan ay nagtakda ng 15% commitment. Agad namang naglabas ng pahayag si Executive Secretary Lucas Bersamin hinggil sa nasabing alegasyon. Giit ni Bersamin, walang katotohanan ang pahayag ni Bernardo dahil hindi nakikialam ang Office of the Executive Secretary sa anumang usapin na may kinalaman sa budgetary allocations ng Department of Public Works and Highways. Nilinaw rin niya na walang transaksyon o ugnayan ang OES sa dating DPWH official maging kay Usec Olaivar na una na ring tumanggi sa parehong paratang. Binigyang diin ni Bersamin na nananatiling malinis ang kanyang record bilang matagal nang naglilingkod sa pamahalaan, una bilang career judicial officer at ngayon ay bilang executive secretary. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.